May nakita akong burol dito mga kapadyak at mukhang ah, may magandang tanawin sa ibayo sa kaya susubukan nating akyatin. Mukhang nagsunog sila rito. Tatamnan yata. Ano kayang nasa ibayo nito? Ah, wala. Doon sa bandaron meron. Doon pala. Ayun. Makikita ito ang Bangan Hill. Ito pala yung nakikita ko sa baba na sa gabi nasusunog yung bundok. Nasusunog ito. Ano yung kulay itim. Sinusunog nila para mapagtamnan. Siyempre namamatay yung mga puno. Huwag sana masyado para hindi maubos ang puno. Eto na! Woohoo! Ultimate one hand ahon ito. Grabe. Medyo nagloloko pa yung kambyo ko, hindi ko maluwagan. Kaya talagang mahigpit itong ahonan nito. Mahigpit na pedal. Mukhang hindi ko kakayanin to. Ayan o. Kapit muna ako. Higpit talaga. Ayan. Kakayanan ko naman. Ay. <laughs> Grabe yun. Okay.
Kay gandang pagmasdan ang luntiang kapaligiran. Nagtatayugang kabundukan, may birheng kagubatan. Saganang kabukiran, ilog na kay linaw, may sari-saring isdang naglalanguyan.
O kay gandang pagmasdan, o kay gandang pagmasdan, o kay gandang pagmasdan, o kay gandang pagmasdan, o kay gandang pagmasdan.
Ano idol? Kamusta ka, Padyak Pride? Sabado ulit, padyakan ulit. Ngayong araw, babalikan natin ang Cabuaan. Ang ahonang may dead end. Yan ang kabundukan ng Tiblac, mga kapadyak. Actually, kaya ng paglabas ko, pasado alas singko. Ang liwanag na. Sabi ko, kung pupunta ako dyan, baka masyado akong mabilad. Ang init kaya dito sa Vizcaya. Kaya dito ako sa mas malapit na rota. Pero maganda ang makikita ang mga tanawin. Green na green ang mga tanawin, ang green na green ang mga palayan dito sa Barangay Wakal. Ikot tayo rito, papasok ng Barangay Kasat. After Barangay Kasat is Barangay Cabuaan. Bale, parte na ito ng Bayombong. Ito na ang arko. Welcome to Cabuaan. Dito na magsisimula ang ahonan. Gusto ko lagi yung salubong ng Cabuaan sa akin. Itong mga nagkakanoping mga puno. Kapag pumupunta ako ng Cabuaan, talagang gapang ang ginagawa ko. Ito yung mabagal at medyo mabilis na pagpidal. Kasi mahaba. Mahabang ahonan nito. Kapag medyo mahigpit yung pedal, mapapagod agad. So usually, ganito lang. Ganito lang, ganito lang kabilis. At yung hingal na yun ay normal lang. Kasi ang taas. Mataas na ahonan. Tuloy-tuloy. Ang tawag sa punong yan ay buwa. Diyan galing yung pangalan ng Cabuaan. Buwa is betel nut. Cabuaan, lugar kung saan maraming nakatanim na betel nut. Ayan o. Oh. Maliliit pa itong mga to. Pero sa taas mamaya, marami ng malalaking puno ng buwa. More ahon, more hingal.
May konting recovery dito mga kapadyak. Alam niyo sa lugar na ito, every time na dumadaan ako, may asong tumatahol sa akin. Na tila bagang wini-welcome ako. Ito na yata siya. Te. Doon sa may kanto. Ayun na siya. Yun, yung brown na aso na yun. Lagi nakabantay yan sa akin. Basta dadaan ako rito, <laughs> tumatahol siya sa akin. Hindi naman nangangagat. Tumatahol lang. Or ahon. Taas talaga. Grabe naman siya. Ayan. Mas marami pang buwa. Init. Ahon. Ay. Paglampas nyo sa malaking puno ng baleteng ito, tingin kayo sa kanan. Ito ang ay, isang church pala ito. Kala ko barangay hall. Walang masyadong nakatanim na palay dito sa Upper Cabuaan. Kasi mainit. Ha? Isang puno ulit na malaki. Tapos ito makikita na natin ang pinakamatarik na ahonan dito sa daan papuntang Cabuaan. Here we go! Ito na nga, inaakyat na natin yung pinakamatarik na ahonan dito sa Cabuaan. Subukan nga natin kunin to ng isang diretsyong padyakan lang. Nakikita nyo talaga sobrang mataas. Kapag tumigil kayo sa isang matarik na ahonan at aakyat kayo muli, dapat ganito ang posisyon ng bike para mas madali. Tapos, ayan, oops. Effective, di ba? Ahon, ang higpit nito. Ah.
Ah. Pataas. Whew. Pagod na ako. Ah. Ah. First set of view. At may mga buwa rin dito. Kaya ang sabi ko kanina, Cabuaan, barangay ng mga buwa. Todo na to. Todo na to. Sobrang magkakadikit ang mga, ang mga buwa. Ito na ang hinihintay nating view dito sa Cabuaan.
Kasi minsan makakabinto eh. Ay palata ka.
Yun.
Diba?
Hmm.
Kaya ni bakit tayo?
Sige kuya. Dito na tayo sa Barangay Hall actually yan ng Cabuaan. Bababa pa tayo. Tapos pasok ng Ipil Cuneg. Tapos dun, tataas pa ah, sa Upper Ipil Cuneg. What a nice view. Taniman ng gulay. Dito na tayo sa Diversion Road. Bale itong baba. Pababa ng Ipil Cuneg. Lower Ipil Cuneg. Siyempre dito tayo sa right, ang Upper Ipil Cuneg. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na dead end ahonan. Meron yatang proposed project na idugtong ang Ipil Cuneg at ang Baguio. Pero hindi pa natutuloy. Pero maganda ang tanawin dun sa taas mamaya. Samahan niyo ako. Ito na yung bahay, oh. Luma. Traditional. Parang bumabalik sa nakaraan.
Dito tayo mapapalaban ngayon. Tar path na ahonan. One hand ahon. Ooh. Morning! Gising na kayo? Ang aga niyo gumising ah. Ba, dire-diretsong pataas na tar path ahonan ito. Kayanin natin to. <laughs> Hindi naman tayo makakita ng mga magandang view kung di tayo tataas, di ba? <sighs> Taas. Taas talaga. Nakayuko na tayo. Ayun. Ayun na tayo sa taas. Punong-puno ang puno dito sa taas. Tahimik. Dito na naman tayo sa mga paborito kong lugar na puntahan para pamadyak. Mga tahimik at payapang lugar na tulad nito. Sarap sa pakiramdam. Tahimik na. Tahimik ng umaga. Pababa. Control. Dahan-dahan. Woohoo! Nice. Puno yata ng mahogany itong mga to. Wow. Pakinggan nyo mga kapadyak ang tunog ng kalikasan. Uy, ano yun? Yeah. Yeah. Daming aso. <laughs> Oh. Nakakalungkot na tanawin ito. Nasunog na naman mga kabundukan dito sa Upper Ipil Cuneg. Ba't ganun?
Mga kapadyak, hindi talaga ako natutuwa sa mga nakikita kong sinusunog na mga bundok. Nakakalungkot. Walang puno. Mainit. Walang magbibigay ng sariwang hangin. Please, huwag masyado. From here makikita ang Tiblac ang Baguio. Ayun, andun ang Love Camp. Andun ang paragliding. Skyscape three sixty. Kamatis ang nakatanim dyan. Ito, hindi ko alam. Ang sitaw? Sitaw kaya yan? Ah, pangalawang beses kong pumunta rito sa <clears throat> Upper Ipil Cuneg mga kapadyak. At malapit na tayo pero may dalawa pang pagsubok dito. Dalawang matitinding ahonan. Ah! Ahon. Huhuhu! Taas. P O V, mga lumang bahay dito sa Ipil Cuneg. Ayan. At dito meron pang isa pero mukhang na-renovate na. Oh, ganda ng lugar. Isang ahonan na lang bago ang finish line. Isang matindi. Ito na yung huling ahonan mga kapadyak Pride. Ipapakita ko na sa inyo ang mga magandang tanawin. Pero bago yan, gusto ko munang magpasalamat ulit sa inyong suporta at panonood. Huwag magsasawa. Laging mag-iingat. Laging umahon para lumakas. Let's go! Ito ang Upper Ipil Cuneg. Ahon Dead End. Yan. In the future, may dadaanan tayo dyan papuntang Ambaguio. Kasi Ambaguio ng lugar na yan. Medyo kumapal na rin yung mga dahon dito. At sa mga damo. Kaya sisilip tayo para makita ng magandang view. Ito na.
O kay gandang pagmasdan, o kay gandang pagmasdan, o kay gandang pagmasdan, o kay gandang pagmasdan, o kay gandang pagmasdan.